So ayan na nga guys, ang kabuuan ng ating uh, pinaghirapan. Steering column, did it. Did it. Ayan guys, oh. So ayan, oh. Kita nyo naman. Oh, nakakabit na siya. Ginamit ko rin yung bracket niya dati. So konting adjustment lang. Then yung sa baba, ayun, naikabit ko na rin. Ayan. So kita nyo naman ang kabuuan. Ayan, oh, guys, oh. Wow, ganda, oh. Oh. Iyan ang malupit kong electrician. So ito yung uh, unahan, no, guys. Sinafety ko talaga, nilagyan ko ng bolt. Binutasan ko, then uh, tight. So ayan guys. Ayan, oh. Ayan yung makina naman nito, itong uh, Ford G T five hundred Mustang. So ayan, oh. Kasagsagan ng ano yan eh, ng kinabit namin ng uh, pandemic. So ayan siya. Mm. Ayan, oh. Ganda, oh. Wow. Ganda nitong sasakyan na to. Oh, chinek ng kasama ko yung ano, uh, signal light kung gumagana. Kasi kanina hindi gumana eh. So ayan. Ganda, oh. Pating. Pating ang forma. Oh. Shark. Ayan, oh. Ganda ng makina niyan, oh. Hmm. Kita nyo naman. Kargado yan. Ayan. So kita nyo. Oh, ayan, oh. Ang lupit, oh. Ayan pa, oh. Meron pa siyang uh, nitros. Hmm. Kita nyo, oh. Ganda, diba? So pasok tayo. Oh, tignan natin yung uh, ginawa ng ating electrician. Ayan, oh. Diyan niya inilagay yung E C U ng steering sa kanang makina. Yung G P S na riyan. So ayan. Kita nyo, ganda, oh. Wow. Mapapawaw ka na lang. Ganda, oh. Hmm. Ito mo, leather seat. Ganda nito. Promise. Talagang mapapawaw ka sa ganda. So ayan yung uh, ano niya, forma. Ooh. Diba? Ganda. Hmm. Kita nyo. Ganda, oh. So yan guys yung trabaho ko dito sa bansang kinaroroonan ko. So ayan. Hmm, yung mga conversion, tayo tumitira. Ayan.
Ano? Hmm. Di ba? Sulit. Ganda. So, ayan. Testing na lang. Siya nga pala, mga lods, yung steering niyan, pag inon mo lang yung uh, susi or uh, yung battery, kasi may switch siya sa battery, pag inon nyo lang, kahit hindi umaandar yung ano, yung makina, super lambot na ng ano, ng manibela niya. So, ayan, oh. Wow. Yan na yung uh, ginawa namin. Pinagpaguran. Salamat sa inyong panonood, mga lods. Pasensya na, ngayon lang uli ako nag-upload ng video kasi busy din at uh, masyadong ano, uh, yung oras.